Pinakamarami sa flood control at iba't iba pa. Ah, napansin po namin kasi na talagang namamanipula po talaga doon pa lamang sa N E P phase pa lang eh. Kagaya po ng uh, nausisa namin nung tinatanong po natin si Secretary Pangandaman, katabi niya ron si Undersecretary Catalina Cabral. Napansin ko po kasi na yung ibang expenditures, for example, ng D P W H, yung pong tinatawag nating S T Os, at saka lalong-lalo na yung P A Ps, Madam Secretary, talagang there is a determined effort na yung ceilings na nilagay po ng uh, D B M sa N E P, talagang binabawasan nila eh. I, I was able to note at least two expenditures, yung S T Os and the P A Ps. Meron pa nga pong isang taon doon, eh, twenty twenty-five, yung nilagay po ninyong ceiling, inalis nila, ginawa nilang zero sa G A A. Ang uh, pinaka medyo napansin ko rin po ron, nahulog. Sinulatan niyo po sila eh. And in that letter, uh, sabi ninyo, we repeatedly remind you that please strictly adhere to the ceilings established by us kasi pinag-aralan namin ito eh. But they continuously, binabawasan talaga at lumilitaw po, nakita natin kung saan nila nilalagay doon sa convergence projects. These are the modern uh, pork barrel. Meron silang S S P, meron silang C C S P, may S D M four, may B I P, lahat-lahat. Maliban pa sa convergence projects na ina-undertake ng kanilang ng iba't ibang mga ahensya, katulad ng Roll It, katulad ng TIKAS, blah, blah, blah. Dito po na ilalagay, dito na na-switch yung, yung uh, nakukuha, nare-reduce doon sa mga N E P na nilagay ninyo, na ilalatag nila sa ibang ano eh. Ito yung sistema po na dapat ay nakita nating lahat. Yan pong uh, Maharlika Investment Fund, Mister President, ito po ay pinag-isipan at naisabatas dalawang taon na nakararaan. Are the promises of the Maharlika Investment Fund fulfilled, Mister President? Baka mawala yung <laughs> nandiyan. Hindi, ilagay mo dyan sa... Ano.
Nasaan yung binigay niyo sa akin? Ito. Yung Maharlika yung binigay mo sa akin kanina. Saan?
Sa Maharlika po, uh, actually, hindi pa ho ganun karami ang kanilang investments dahil uh, sinisigurado rin ho nila, uh, Mister President, na yung kanilang investments ay siguradong una-una will contribute to nation building at pangalawa po will yield to uh, returns for the Filipino people. So yung mga na-invest ho nila ngayon, uh, meron ho silang investment sa A T I, yung port operator dito sa ating bansa. Uh, malapit na raw mag-close uh, yung N G C P investment ho, uh, which I agree dito dahil kailangan ho natin may eyes and ears sa N G C P. Meron ho rin silang uh, bridge financing sa isang mining company uh, at the rest puro government security. So ito lang po yung tatlong uh, kumpanya na meron ho silang ka- ka-transaction.
Alam ko po itong tatlong binanggit ninyo, Mister President. Ang akin pong uh, gusto sanang malaman, ganito po ba ang naging uh, pag-asa natin? Sapagkat yung perang inilagay natin para maging Maharlika Investment Fund, kinuha po natin sa dalawang development banks. Eh. Ang karamihan po ay kinuha sa Development Bank of the Philippines at yung iba ay sa Land Bank. Pwede ba natin sabihin na kung hindi kinuha doon sa mga bangko na yon, na ang perang yon is devoted to development, at ikukumpara natin itong tatlong ginawang investment so far ng M I, ng uh, Maharlika Investment Fund, masasabi ba natin na nagtagumpay tayo kung ikukumpara sa potential na nangyari sana kung hindi natin kinuha sa mga bangko yon at sa iba pang mga pinagkuhanan nating sources?
Ang, ang Maharlika po, meron din ho kasi silang ah, ah, nation building function, ah, Mister President, at ah, kasama rin sa kanilang mandato na mag-invest sa mga they call high impact sectors key to national development. So energy, ag- agriculture, mining, infrastructure, social infrastructure, at uh, the climate, Mister President. So, and, and ang konsepto ho ng isang sovereign wealth fund, dahil sa laki ho nila, no, makaka, una, makakakuha sila ng mas magandang deal dahil malaki ho sila. At pangalawa, ay ah, makaka-invest ho sila ng, ah, sa mga sektor na hindi kaya po mag-invest yung mga bangko. Kasi yung Development Bank, D B P at Land Bank, mga bangko ito, so pautang lang. Ang Maharlika, pwede ho silang bumili ng equity. No? So pwede ho sila, pwede nilang gawin ito nang hindi ho nagagawa nung ah, mga development banks.
Malinaw naman po yun, Mister President. Ngunit ang sinasabi ko, halimbawa, kung walang uh, Maharlika Investment Fund, nanatili yun doon sa mga traditional na bangko na sila po ang naglalatag ng mga development funds para paunlarin ang ating ekonomiya. Mas nagampanan kaya nila yung ginawa nila kung ikukumpara sa output ngayon ng Maharlika Investment Fund na wala pa po tayo talagang makitang quantifiable na benefit sa ating ekonomiya. Halimbawa, itatanong natin, ilang porsyento ng public o ng private, uh, ng poverty incidence rate ang na-reduce dahil nga ipinasok natin ang Maharlika Investment Fund? Meron ba tayong mga detalye masasabi ngayon? Kasi napaka-importante nun eh. two hundred fifty billion pesos. In-expect ng bawat isang Pilipino na nung ginawa natin yon, merong balik sa atin. Dalawang taon na ang nakararaan. Paano kung iniwan natin sa dalawang bangko? Baka naman mas lalong nagamit ng bangko. Yan po yung aking gusto sabihin.
Well, Mister President, ang bangko kasi may mga bagay na hindi nila kayang gawin, like mag-invest po in equity, Mister President. And then number two, Mister President, uh, kung iiwan ho natin to sa bangko, ang kanyang pwedeng gawin, magpautang or mag-invest sa government securities dahil ho hindi sila pwedeng mag-invest sa mga kumpanya, Mister President. So, ako naman, Mister President, ang pananaw ko ho dito dahil ah, alam ko na nag-iingat rin ang Maharlika sa pag-i-invest, no? At sis- sinusigurado nila yung, in, kasi the twin mandate, eh, no? First is national development, second, returns, no? So talagang pinipili nila yung industriya na papasukin nila o pag-i-investan nila para masigurado nila na itong twin objectives ay ma-reach ho nila. Pero tama ho kayo na dapat rin na eh, um, magkaroon ng oversight para makita natin kung talagang productive ba itong ah, Maharlika Investment Fund at kung talagang nagagampanan ho nila yung kanilang um, mandato or objectives.
Isa sa kanyang mandato is national development. Kaya nga po tinatanong natin, if we, if we can exemplify yung investment niya na twenty percent stake sa, sa National Grid Corporation of the Philippines, ilang employment po na-create niya?
Itong ah, investment po sa National Grid, sa aking um, opinion, Mister President, is both uh, a national security plus na, nas- national development uh, objective dahil kailangan ho naman talaga natin ng mata at tenga sa loob ng national grid dahil natural monopoly ho ito.
Hindi po maintindihan ng tao yun eh.
Ah,
Sasabihin natin sa kanya, national security. Pero wala po kaming trabaho eh. Ganun po maintindihan kasi ng karaniwang mamamayan. Kaya ko po sana ipinipilit man lang, kahit pa paano meron silang maibigay na naging uh, bahagi na ng investment na yon, na i-contribute nila sa national development.
hindi po, pag yeah.
In tangible terms, kitang-kita natin. Kasi po, ang ating pinagsisilbihan, mamamayan eh, mahihirapan sila na intindihin under the context of national security, hindi po niya mapoprocess yun, Mister President.
Di, kita ko naman ho, pag nag-invest rin ho sila sa national grid, at mag-expand po yung national, pwede na ho nilang itulak yung expansion ng mga transmission lines ho natin. Kasi kung matatandaan ho natin, ah, napakadami pong delayed transmission lines dahil ah, ah, sa management ng national grid. So ngayon, dahil meron ng equity po ang ah, gobyerno, pwede na rin nila itulak yung expansion ng transmission lines at doon na ho natin makikita yung construction activities, expansion activities, may mga trabaho na malilikha rin po nitong mga construction activities. Pero tama ho kayo, kailangan ho talaga ng oversight dahil ah, dapat singilin ho natin sila, lalo na pagdating ng twenty twenty-six dahil tatlong taon na, na oh, uh, singilin ho natin sila kung ano ba yung kanilang na i-contribute sa ating bansa.
Tama po, Mister President, kasi two hundred fifty billion pesos. Dalawang taon na po nakararaan. Ang balita ko po, uh, yung mga opisyalis nito ay uh, napakalalaki ng mga sweldo. Eh, kailangan po ay masulit natin.
Sapagkat napakalaki ng kanilang mga monthly salaries. Nabigla nga po ako eh, ayoko na sabihin dito eh. Siguro naman ay makapagdetalye sila sapagkat ito pong perang ito ay pera ng, ng ating mga mamamayan. Sila ay naniniwala na kailangan maipaliwanag natin sa kanila, saan nyo dinala yung pera? Ito ba ay nakabahagi ba kami? Sa, sa anong paraan kami nakabahagi? Yun po yung mga tanong na gusto nila na mabigyan ng konting uh, o kaukulang sagot, Mister President.
Si Secretary Recto po ang ex-officio chairman ng uh, Maharlika Investment Fund at uh, yeah. Yeah. At na, nakikinig ho siya na sinisingil na ho siya ng uh, ng Senado at ni Senator Marcoleta kung uh, ano na po ang kontribusyon ng Maharlika Investment Fund sa ating bansa.
Ang sinisingil ko po, Mister President, yung C E O, hindi po yung chairman.
Well, uh, yung, yung management, the board and the management, Mister President.
Opo. Ay pupunta na po ako to sa sinasabi ko kanina na ako po natuwa nung uh, briefing po ng uh, D B C C yata noon, kasama po yung D B M, ang D O F, na kung saan ay bahagi ko, Mister President, yung balakin ng representasyong ito na yun pong mga ayuda na pinamimigay natin, sari-sari po yun. May AKAP, may, may A I C S, may TUPAD, may M A I P, may kung ano-ano. E nakwenta namin ni Secretary Recto, one hundred ninety-four billion pesos for twenty twenty-five. Hindi naman natin masyadong mapiho kung talagang yun ang naibigay talaga sa kinaukulan. May record, ngunit talagang hindi natin matukoy talaga ano ang ibinunga sa mga nakatanggap kung ilan man. Kaya naimungkahi ko po na in-index ko na lamang po sa, ano, eh, sa paggamit ng elektrisidad. Eh. Doon nga sa bill ko, sabi ko kung ang isang tao ay nakaka... If, if a household consumes, let's say, two hundred kilowatt hours per month, yun po i-subsidy na natin yun, libre na natin yun. Ang mabe-benefit po nun ay about five point five million households, approximately twenty-five to twenty-seven million poor Filipinos. Ako po ay natuwa sa Secretary Recto, sinuportahan niya po yun. Sabi nga niya, dadagdagan pa natin yan. Ang pangalawa po, Mister President, ay ibinungkahi po namin na tanggalin na rin natin yung twelve percent V A T sa sale ng electricity. Ah, Mister President, ako po ay gumawa ng isang uh, madali ang pag, uh, pag-aaral. Tinangka ko pong hanapin kung merong uh, correlation po yung uh, gross value added ng manufacturing